Hello, good day, good day. Okay. So may nakita akong video dito sa Facebook na kumakalat siya galing sa Facebook page na Disciples Journal. Yan. Natawa ako kasi, eto talagang pinapangalandakan niya na hindi daw Katoliko yung nag-compile ng Biblia. Okay. Okay, ang nag-compile, hindi ibig sabihin na sila po yung nagsulat ng lahat ng mga aklat. Okay? Ang nag-compile ay kinolekta ang lahat ng mga kasulatan at ginawang isang libro. Yun ang tinatawag na Biblia. At ang nag-compile ng Biblia ay walang iba kundi Katoliko. Okay. So, pinagdidiinan niya na hindi daw talaga Katoliko ang nag-compile ng Biblia. Pero, isa lang daw yung mga Roman Catholics na nag-compile ng Biblia. Ito, panoorin niyo muna.
Century. Sa Council of Chalcedon sa tuig 451 CE or Common Era nga giheld sa City of Chalcedon sa Bithynia, dinhi gi-invite ang 520 ka mga church leaders sa nagkalain-lain nga dapit o gi-consider nga pinakadako nga ecumenical gathering nga na-record sa history. Isa sa mga present nga church leaders ani nga council mao ang mga church leaders gikan sa Jerusalem, nay church leader gikan sa church sa Antioch, nay church leader gikan sa church sa Alexandria, nay leader gikan sa church sa Constantinople ug isa ka leader gikan sa church sa Roman Catholic Church. Ug isa sa purpose ani nga council ang pag-double check sa compilation sa Bible ug pag-check sa accuracy sa Bible ug uban pang mga doctrines. So dili tinuod nga ang Roman Catholic Church lang ang nag-compile sa Bible tungod kay ang history mismo ang nag-ingon nga group of church representatives ang nag-canonize sa Bible nato ug isa lang niini ang Roman Catholic Church.
Yon, sinasabi niya na yung nag-compile ng Biblia ay kabilang nga doon yung Roman Catholic, pero binubuo daw ito ng council. At ang kasapi ng council na yon ay galing sa iglesia na galing sa Jerusalem, na Katoliko pa rin. Pinakita niyang picture sa Holy Sepulchre, Katoliko pa rin. Sa Antioch, Katoliko pa rin. At sa Constantinople na obviously ang Constantinople ay Katoliko. Ay nako na lamang. At wala siyang nasabi na kung hindi Katoliko ang nag-compile ng Biblia, eh anong iglesia? At saka ito pa, Disciples Journal, ang pinatunayan mo, ang lahat ng mga kasapi sa council na yon ay purong mga Katoliko. At wala ni isa na kasapi noon ay Protestanteng kagaya nyo. So, and the only conclusion is, ang nag-compile ng Biblia ay ang Catholic Church, not the Protestant Sulpot Church. Yun lang.